Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Champ Fernandez. Kapatid na Champ, as the mute po at pakibuksan po ating camera.
Ayun, salamat.
Ayun, salamat din sa iyo, kapatid.
Magandang gabi mga brothers. Salamat din at nabigyan din ako ng chance to makapagbigay ng testimony today. A short testimony lang. Actually, 3 nights na akong nakataas yung kamay, pero ngayon may chance ako ng <laughs> ano na makapag-share at makapagtanong din later on. So ano lang, very ano lang, very konting ano lang regarding sa testimony ko na bakit ang mga kaparehan natin ay appointed ng Diyos. May ano kasi may pangyayari sa akin recently lang this February, last February, na yung anak ko premature siyang linilabas. Tapos nung nilabas siya, meron siyang problem sa heart. So meron siyang heart failure. So ang tagal namin sa hospital, almost 1 month kami nandoon. And then may time kasi na parang March 15 yon, nag-agaw buhay, nag 50-50 yung anak ko. So umabot sa biruin nyo 17% ng oxygen saturation niya sa katawan, hanggang 17% ng oxygen saturation niya, yun yung ano na-encounter niya, so yun yung naranasan niya. So ang ano kasi natin, ang pinaka normal na saturation, oxygen saturation natin sa katawan is 98 to 100%. So biruin niyo yun, 17%. So makikitaan mo na may pagkaitim na yung bata, hinang-hina na siya, gusto niya ng talagang, ewan ko kung ano na siya, pinag-decide na kami ng hospital, either susuksukan na siya ng tubo to support his life, or kaya as it is na Hindi na siya pahirapan, as ano lang, oxygen lang siya. So, mas pinili namin yung hindi siya mahirapan. So, ayun, masakit sa amin yon na nakikita namin yung anak namin na sa ganong kalagayan. So, sabi namin mag-asawa, actually pinagpasa Diyos na namin ang anak namin. So, that time, naghanap ako ng pare na magbibinyag. So, wala akong mahanap. So, morning pa yon. Actually, morning, nagdi-desaturation na siya. Sa katuruan kasi sa simbahan, base dun sa nag-rely ako dun sa formation namin, na pwede akong mag-emergency baptism. So, nag-emergency baptism ako as a father. So, pinag-pray ko siya at binaptize ko siya para ma-receive niya yung baptism kasi walang available na parish priest noon. So, then, wala pa din nangyari, ganun pa din. Yung nagsasuffer pa rin siya, nangingitim pa rin siya, yung oxygen level niya, nagdi-desat talaga from 17, magiging 20, 30, bababa ulit, 20. So talagang hirap na hirap na yung bata. Then suddenly, nag-message sa akin si isang pare, dati naming parish priest dito sa Calasiao. Actually, from Pangasinan po ako, from Archdiocese of Lingayen Dagupan under Father Sok Villegas po. So, ayun, si Father Winston po, yung natawag ko po, Father Winston Estrada po, from Parish of St. Michael the Archangel po, dito sa may Dagupan. So, nag-message siya sa akin. So, kinumusta niya ako and then kinumusta niya si baby and then, ayun, pinuntahan niya ako nang walang pag-aalinlangan. Sige, punta na ako dyan ngayon, sabi niya. So, nung pinuntahan niya, ayun, naka-receive ulit si baby ko ng another baptism from our parish priest. And then, inanoint niya. So, nung inanoint niya yung anak ko, biglang nakita namin yung pag-glow ng kanyang, ng yung, or yung pag-okay, pag-stable ng kanyang kalagayan, pati yung oxygen niya tumataas. So, sabi ko, Father, simula po nung inanoint niyo po yung anak ko, nag-continuous na po yung pagiging okay ng baby ko hanggang sa na-meet niya na yung required namin sa kanya oxygen level niya na 80% up. So, Father, napaka bisa po yung pag-anoint niyo po sa anak ko. Hindi lang po dun sa pag-anoint niyo sa anak ko, kundi pati dun sa pag-bless niyo po dun sa Nico or yung area kung saan nandun yung anak ko, yung mga nandun yung baby. Kasi that time, brothers and sisters, may kwento ko lang na kasi parang nanirahan na kami sa hospital. So nakikita namin kung ano yung mga nangyayari sa hospital, doon sa room ng anak namin. So maraming namamatay na mga bata, maraming nag-aagaw buhay. Later on, mamamatay ulit. So mga nurse doon, kinausap ako and then nirelay ko din kay Father. So after po na bininyagan, after din po na inanoint yung baby ko po, blessed din po yung room. So, nung bumalik kami, sabi po ng mga nurse, alam mo, brother, nung i-bless ni Father yung room, parang guminhawa yung room, parang naging peaceful, naging blessed, nawala yung mga bad spirit, nawala yung ano, parang gumaan. So, yun po mga brother. So, parang ina-attest ko or naniniwala talaga ako na ang mga pari natin is anointed by Jesus. So, sila lang talaga yung ano, sila lang talaga yung totoong ano natin, guro as before after Jesus. So, ayun po.
Okay.
Oh.
Okay.
Thank you sa iyo, bro.
Thank you, God.
Yan.
Ayun. <laughs> Kaya very thankful ako.
Okay na ba yun, bro?
And then
So, yung baby mo ngayon, okay na?
okay na siya. Actually, ang operation niya dapat supposed to be this August. Pero na-move siya by next year kasi okay yung katawan niya. So, pinapalaki pa namin siya. Needs niya kasi ng open heart surgery, at least 2. So, sana po samahan niyo din po kami na pag-pray kasi napakabisa, napaka ano nung prayer na ginawa sa baby ko po. Napakabisa po yun. So sana matulungan niyo din po kami na ipag-pray po ang baby namin na sana tuloy-tuloy yung pag-healing niya, lalo na sa darating na sa operation niya po, na sana may survive niya, ma-survive niya.
Anong complete name po ng pangalan ng baby niyo po?
Caden Luke. So si Charlie Apple Dada, tapos Elephant, Nano. So Caden Luke
Parang Caden.
Fernandez. Caden, yes, parang ganun po, Caden.
Luke?
Kala ko may Y.
Opo, Luke, as in Saint Luke.
L-U-K?
Opo, Luke.
Ah, L-U-K-E.
Opo, Luke Fernandez po.
Okay, Caden po.
Opo. Sana maisama niyo rin siya sa mga petitions niyo po.
Sama po natin, kapatid. Ah. Don't worry, for with God nothing is impossible, kapatid. Totoo po yun.
Yes po. Opo.
Yes.
And then, after my testimony, bro, mayroon lumapit sa, nag-usap kami nung, isa akong lay ano sa simbahan namin, isa akong Eucharist Minister of Holy Communion, isa akong member doon. So, napag-usapan namin na sumali ako sa ganitong ano, nag-join ako sa mga ganitong Bible study, and then naikwento ko, and then ayun, nakapag-formulate kami ng spiritual growth namin as a group sa aming simbahan. So nagpla-plan kami ng sharing or Bible sharing namin, or yung kasi ang ginagawa namin is living word. So pag sinabi nating living word, kukuha lang kami sa isang gospel. Based sa gospel, kukuha lang kami ng isang verse doon na magre-reflect kung ano yung magre-reflect sa amin na yung isinabuhay namin. So ayun, because of this Bible study, na isuggest ko na what if ganito yung gawin natin instead of kumuha tayo ng verse doon, just i-share kasi mas tatatag yung spiritual growth natin or spiritual relationship natin with Jesus, na i-share natin kung ano yung pananampalataya natin, kung ano yung ibig sabihin ng pananampalataya natin sa Diyos. So, yun. So, yung nag-usap kami, meron siyang itinanong sa akin na gusto niyang i-relay din po sa inyo kasi isa rin siyang catechist namin. Magaling yun na catechista din namin. Pero meron lang siyang nababother na isang question na from galing sa ibang sekta regarding po doon sa rapture. So, nag-research din ako regarding sa rapture. So, gusto ko lang malaman or gusto ko lang naming malaman ano yung parang paano natin siya i-explain, although hindi natin tanggap, hindi yun ano sa ating mga Katoliko, hindi natin pinaniniwalaan yun kasi naniniwala tayo sa second coming, pero yung third coming, pero parang imposible na yun. So sa inyo po, kasi na-research ko yun galing sa Seventh Day or sa mga Adventist. So maganda rin po kay Brother John Doe na pwedeng ma-explain niyo din, or Brother Wendell regarding dun sa or mga ibang brothers natin dyan regarding sa biblical ano niya explanation nung nung rapture.
Sige, bigay ko ang pagsagot kay Brother Tata. Kasi yan ang natapik nila dati ni Brother ni Wimpitan. Brother Tata, there pa you? Brother Tata! Mukhang wala si Brother Tata. Nakatulog to. Okay. Sa amin, hindi kami naniniwala sa rapture dahil unang-una, <clears throat> ang sabi ni Kristo siya ay babalik. Ang sa rapture, iba ang sitwasyon sa rapture. Sa rapture is ikaw ang aakyat, wala mo at walang babalik, no? Yan ay nasa Biblia yan eh, sa unang Tesalonica 4:16-17. Ganito ang sinasabi, no? Ganito. 4:16-17, sabi, sa araw na ito, sa araw na yon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos. At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Bubuhayin muna sila. Pero sa rapture, iba usapan doon. Kung napanood mo yung Left Behind na pelikula, dalawang version ng Left Behind. May Left Behind na luma na nasa YouTube naka-upload. Meron ding Left Behind na si Nicolas Cage yung bida. So, kung titingnan mo yung Left Behind doon, walang Kristong bumalik, kusang biglang nawala yung mga
Yes.
na-rapture. Yung ate at saka yung kanyang kapatid naglalakad sa isang hall, tapos niyakap ng kapatid yung anong ate yung kanyang kapatid, biglang boom sa isang kisap mata, damit na lang ang naiwan. O, damit na lang yung sasakyan na walang driver, damit na lang bumangga doon sa grocery. Daming disgrasya. Nagsiwala yung mga tao. Doon naman sa lumang version, ganun din sa eroplano unang nangyari. Maraming pasahero na wala. Damit na lang ang natira. Tapos walang nagpakita na Kristo. Pero ang sabi sa Biblia, darating muna siya, bababa muna siya, at ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Sila ay bubuhayin muna. Pero sa pelikula ng The Left Behind na rapture, according sa katuruan ng mga sulpot about rapture, walang muling nabuhay. Ang nangyari, biglang nawala.
Pero ang sabi, bubuhayin muna. Yan ay nasa 5:28 hanggang 29 ng Juan. Sabi doon, huwag ninyo itong pagtakhan, sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig at sila'y babangon. Lahat ng gumawa ng kabutihan ay babangon patungo sa buhay na walang hanggan, at lahat ng gumawa ng kasamaan ay babangon patungo sa kaparusahan. So babangon. Ngayon, kapag sila'y naibangon na, ano ang mangyayari? 4:17 ng unang Tesalonika. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay. Kung papanoorin mo yung rapture, hindi ganun ang nangyari. Ang nangyari sa rapture, biglang nagsiwala yung mga tao kasi kinuha na. O, talagang iba sa Bible, ang mangyayari ganito. Pagdating ng unang mangyayari, babalik ang Panginoon. Na, babalik siya. At sa pagbabalik niya, marami ang makakakita sa kanya. 1:7 ng Revelation. Tingnan ninyo, dumarating siyang nasa mga alapaap at makikita siya ng lahat. Yan ang unang mangyayari. Babalik siya, makikita siya ng lahat. Pagkatapos ay ano, tatawagin niya yung mga namatay. Yon, yung ano, yung mga namatay. 5:28 ng Juan hanggang 29, sila'y babangon sa kanilang hukay. Sila'y babangon. Pagbangon nila, sasalubungin nila ang Panginoon. 4:16 ng unang Tesalonika. At tayo namang mga buhay pa ay isasamang kasama nila. Yun ang ano, yun ang mangyayari. May darating. Kaya nga si Kristo, nangako si Kristo sa Juan 14:2 hanggang 3, sabi niya, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo. Isasama. So, dahil isasama, may darating muna. May darating muna. Darating muna ang Kristo bago pa umakyat yung mga napili na isasama niya doon sa kaharian ng kanyang ama. At sana tayo makasama tayo doon, no? Sana makasama tayo doon. Ako'y nangangarap sana makasama tayo doon. And then Pag akyat doon, yun na. So walang nangyari na rapture na mawawala bigla, damit na lang ang matitira, walang ganon bro. Okay na ba yun, Chap Fernandez?
Oo nga eh, kasi parang ang sinasabi nila, parang naghahanda sila sa rapture. So parang actually may mga computation sila eh kung kailan. Parang mas magaling pa nga sila sa Diyos, 'di ba? So parang hindi rin siya parang hindi ka panipaniwala or magda-doubt ka din, lalo na hindi tayo naniniwala sa ganung paniniwala.
Okay, thank you, brother Champ. Okay na ba 'yon?
Yes. Oh, may isa pa akong katanungan eh. Siguro kay Brother Wendell, tama?
Ano 'yun?
Regarding din sa baptism, 'di ba nabanggit ko kanina nga binaptize ko, emergency baptism yung anak ko. And then binaptize siya uli ni Father sa hospital. And then pumunta ako sa opisina ng simbahan. Nagtatanong ako ng mga requirements paano ko ipapalista yung anak ko. And then pwede daw ulit siyang i-baptize. Paano at although hindi ko pa wala pa akong natanong na mga pare regarding doon. Nagbabalak pa lang ako pero medyo busy pa sila. <laughs> So paano po yun, Brother Wendell?
Brother Wendell, may idea ka doon?
Una, yung emergency baptism, tanggap yan ng simbahan in case kung pumanaw yung nabinyagan sa pamamagitan ng emergency baptism, kahit pa Muslim, pwedeng mag-emergency baptism basta nandyan ang formula sa binyag. No?
Yes.
Tanggap yan kahit doktor, nurses, magsagawa ng ganyan, kahit ibang religion, tanggap yan pag pumanaw, valid ang emergency baptism. However, kung buhay ang nakatanggap ng emergency baptism at gumaling, kailangan siyang binyagan sa pamamagitan ng sacramental baptism. Kung nabinyagan siya ng pare, hindi yon emergency baptism.
pwede na yung sacramental. Pero mas mabuti na yung pare na nagbinyag, makipag-ugnayan ka kung pwede bang binyagan muli ang bata dahil sa pagbinyag niya, wala pa kayong napili na ninong at ninang na gagabay. At kung sabihin niya na enough na yon, sacramental na yung ginawa niya na baptism, so doon na kailangan na ipatala siya para merong baptismal certificate.
Yes.
Okay na ba yun, bro?
Okay, okay. Okay po yun.
Okay, thank you.